Labing dalawang kahulugan ng pinto sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming pinto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng maraming oportunidad o desisyon ang kailangan mong pagpilian sa buhay. Pangalawa, bukas na pinto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng bagong simula, pagkakataon o bukas na isipan. Pangatlo, saradong pinto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng balakid, pagtanggi o limitasyon sa kasalukuyang sitwasyon mo. Pang-apat, butas na pinto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kahinaan sa proteksyon o sekreto mong unti-unting nabubunyag. Panglima, gumawa ka ng pinto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na gumagawa ka ng bagong landas o solusyon sa iyong buhay. Pang-anim, malaking pinto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng malaking pagkakataon o pagbabago na maaaring dumating. Pangpito, maliit na pinto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng limitadong opsyon o pagsubok na kailangang pagdaanan. Pangwalo, sirang pinto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng problema sa komunikasyon, relasyon o emosyonal na harang. Pangsyam, lumang pinto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga alaala sa nakaraan na muling bumabalik sa isipan mo. Pangsampo, gintong pinto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na naghihintay sa iyo ang napakagandang oportunidad o tagumpay. Panglabing isa, kahoy na pinto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng koneksyon sa kalikasan, pagiging simple o tahanan. Panglabing dalawa, bakal na pinto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng matinding proteksyon, pagsasarili o paninindigan. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.